Hi guys! Tayo po ay magluto ng sinigang. Ayan, hinugasan ko muna guys yung karne. Tapos tinanggal ko yung tubig. Tapos pinakuluan ko ulit at inalis ko yung mga nakalutang na puti. At nilagyan ko ng sitaw, ng labanos at kabote. At nilagyan natin ng Knorr Cube na pork yung flavor. Tapos nilagyan din natin guys ng pampaasim na sinigang mix na gabi, may gabi siya. Ayan. Hindi na ako naglagay guys ng kamatis. Konti lang guys yung nilalagay ko. Hindi masyadong maasim ako magluto ng sinigang. Nilagyan natin ng pakwan. Instead na kamatis, pakwan guys ang nilagay natin. At naglagay ako ng kabote ulit. Ayan, white enoki mushroom. Kanina guys, shiitake mushroom yun naman ay white enoki mushroom. Naglagay din tayo ng kangkong at malunggay ni Ka Elma. At naglagay din tayo guys ng seaweed. Kinat ko lang guys yung isang rectangle. Yan, pakuluan natin. Yan. Palambutin lang ulit natin mabuti yung karne kasi gusto ko guys sa sinigang ay malambot na malambot yung karne. Yan. <laughs> Yeah. Try natin guys kung anong lasa ng sabaw. Guys, ang sarap guys. <laughs> Hindi ganun kaasim. Yun yung gusto kong lasa. At tumamis siya dahil sa pakwan. Ayan na, luto na ang ating sinigang na pinakwanan. <laughs> Tama ba? Yeah, thank you so much guys for watching. Bye!